Magkano yung ticket na binayaran ng employer ko? Ano ang susunod pagkatapos ng P D O S? And this video is sponsored by Closet and Things. Kung naghahanap kayo ng pangmalupitan at pangmalakasang pormahan or regalo kay misis o kaya naman household appliances, well, I got you guys. Let's go!
Visit the official Facebook page, check their opening time. Tuesday to Sunday, they are open at nine thirty A M to six thirty P M, except Monday for their day off. So, they are offering different products like underwear, clothes, shorts, different brand of shoes, household appliances, and many more. And there's more. They offer an affordable prices only here in Closet and Things. So like their Facebook page, Closet and Things, to start order now.
Take note guys, shipping is only available here in Canada and U S A. So, what are you waiting for? Message them and call them now. Uh, hello, Closet and Things. Uh, next time, padala mo ko yung sapatos na ano, ah, yung may check para mapagyabang ko sa video.
You don't know your mind when I'm calling. Girl, let me provide you. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby.
Salut! Bonjour, bonsoir, je vais bien, merci, et toi, comment ça va? On est prêt Canada? Hi guys! Another day, another vlog. Hi guys! This content po pala is not to brag but to inspire. Kasi nga po guys, may nagtatanong po sa akin kung ano daw po yung susunod kapag katapos na ng P D O S. Well, nandito po yan sa video na ito guys, kaya stay tuned lang po kayo dyan. And of course guys, meron po po mga binigay sa akin, yung agency ko, ng mga another documents para ipanotary ko and fill upan ko. Ipapakita ko rin po yan guys dito sa video na ito. And guys, itong video na ito guys, sabi ko nga, is para po dun sa nangangarap mag-Canada. Ito po yung proseso bago tayo umalis dito sa Pilipinas. Ipapakita ko po sa inyo guys kung ano po yung mga fill upan ko nang sa ganon, meron po kayong idea para pag nag-apply po kayo at nandito na po kayo sa point kung nasaan na ako ngayon, at least meron na kayong idea at hindi na po tayo nag-iisip kung ano po po ba yung susunod. Dahil yan din po yung na-experience ko ngayon po na nagtatanong ako sa sarili ko kung ano nga ba yung kasunod. Dahil medyo ma- may, may mga delay po nangyari, kaya ito po lagi ang nasa isip ko. Kaya isi-share ko po sa inyo tong experience na ito nang sa ganon, magkaroon po kayo ng idea kung ano ang mangyayari pagka natapos ang P D O S. So, guys, kasi ang oras ngayon is two na, uh, kailangan ko nang umalis para magpa-notary ng mga documents. Ito na po yun.
Yan. Ito po yung mga ipapaliwanag ko later on. Ipapanotary ko po itong anim na papers na to para po uh, sa aking personal copy at ibibigay ko po sa agency ko. Okay? Bago tayo umalis dito sa Pilipinas. Say hi to the camera. Hi! <laughs> There! Hi guys! Dating gawi kami. At malapit lang din naman guys. Sabi ko nga, sa likod lang kami ulit dadaan. <laughs> Don't worry! Sa likod na nga lang to. Kasi dinala niya pati yung mga crayon niya eh. So, kailangan ko talagang ilagay lahat ng gamit ko ngayon dito sa likod para pag nauhaw, diba? Huwag lang matapon yung tubig ha, at nandito yung documents ko. Kaya lock natin maigi. Dito na nga lang, natatakot ako. <laughs> Yan, kaso naman, okay naman. Hold tight. Hold tight. Hold tight. Ayan guys, oh. So, let's go. <laughs> It's okay. Hi guys. Say bye-bye. Bye-bye. Hi guys. So, eto, matapos lang namin magpa-notary. So, dito kami nagpapa-notary guys sa, ayan, Attorney Mark Pilotin Law Office. So, okay. Goods guys. Deal done. Let's go. Tara. Salut! So, we are back again guys. Uulitin ko po, this video is not to brag but to inspire sa mga nangangarap mag-Canada. Para po may idea kayo kung ano po yung proseso na ginagawa ko, lalo-lalo na't papunta na po ako ng Canada. So, uulitin ko po guys yung tanong natin kanina. Ano ang susunod pagkatapos ng P D O S? Pangalawa, ano ang mga documents na ipapanotary ko ngayong paalis na ako? Pangatlo, kailan ko ba makukuha ang exit clearance document ko? Pang-apat, magkano yung ticket na binayaran ng employer ko? And ano nga po ba yung susunod pag natapos yung P D O S? Ipapaliwanag ko na po dito sa video na ito kung ano po yung mga pinasa sa aking mga requirements at and kailangan po natin gawing proseso. Makinig po kayo. So, yung unang-una po, expense, acknowledgement, and promissory note. So, ipopost ko po dito sa screen kung ano po yung mga nakalagay dyan para po makita nyo. Okay, so explain ko na lang po.
So, ito po yung mga sagot ng employer ko at wala po tayong binayaran dito. Kung meron man, ito lang po yung pre-medical, pero ibabalik po sa atin yung binayad. So, nakalagay po dito yung total ng binayaran po nila in Canadian dollars. So, i-convert nyo na lang po yan times into, uh, forty point nine four or check nyo na lang po kung ano po yung latest, uh, currency, kung ano po yung palitan ngayon. Okay po. So, ito po yung mga binayaran nila. Okay? Legal Administrative Fee, L M I A. Okay? Meron din po diyang trade test. Pre-employment medical examination. Yan, ako po yung nagbayad dyan. Pero yun nga po, sinabi ko kanina na meron po kaming reimbursement. So, nasa kanila na po yung account ko. Then, ito po yung visa application work permit, biometric, courier services, O A fees, overseas employment certificate, mandatory insurance, international driver license, French language training, French language training allowances, pre-departure swab test, flight ticket, integration cost. Okay po. So, ang total amount, guys, na binayaran nila, I think hindi pa, meron pang mga expenses na hindi kasama dito. Okay, pero yung nandito lang po muna yung, uh, ibabanggit natin. So, meron po siyang six thousand ninety-eight point six seven Canadian. Okay, convert nyo na lang po. And then, sa peso naman po, yung other fees na binayaran nila is six thousand two hundred eighty-nine point seven five pesos. Okay po, yan po yung, uh, expenses neto nakalagay dito sa promissory note. Okay po. Pangalawa guys, ito yung, uh, Affidavit of Agreement on Medical Surveillance Requirement. Okay, papakita ko po dito sa screen, then i-blur ko na lang po yung ibang details. So guys, um, basahin lang natin yung iba, pero wag na lahat kasi baka, baka mas lalong tumagal tayo. So, um, basahin lang din natin dito as per dito sa pagkakaintindi ko, at kung meron pa kayong, uh, mas malinaw na explanation, wala namang problema sa akin, you can comment down below. Wag lang po tayong mag-aaway-away guys. So, peace lang po tayo lagi, okay? So, ito po. I hereby acknowledge that, okay, as an applicant, I know and understand that I must follow the requirements set by the respective Canada Immigration Authority who is in charge for the approval and issuance of my work permit and other future requirements, okay? I was required to undergo additional sputum tests during the immigration medical examination, okay? So, after successful completion of the said requirements, the immigration authorities have deemed my medical condition acceptable and admissible to Canada, therefore approving my work permit application. Okay, guys, so Guys, ang pagkakaintindi ko dito, okay, once na upon arrival on Canada, kailangan ko po mag-undergo ng surveillance medical requirement nila as per Canada po. Kasi po, kailangan ko pong mag-sputum uh, test again kung positive ba or negative. And I think guys, mandatory to, hindi lang din naman sa Canada. I think kahit sa other countries like Middle East, Taiwan. Kasi nung dumating ako sa mga ibang bansa na yan, is nag-medical din kami ulit. Hindi lang yung medical dito sa Pilipinas, kundi pati rin dyan sa Middle East or sa Taiwan. Ganun po ang nangyari sa amin. Uh, ito po ay para sa health monitoring kung talagang wala po tayong dalang sakit para makahawa po sa bansa nila. And yung pangatlo po nating pinanotaryo is yung Affidavit of Understanding on the Department of Migrant Workers twenty twenty-three Department Circular Number one. Okay, so guys, ito yung mga penalties or mga offense na pwedeng mong magawa at pwede ka nilang i-deport. Nakasulat po lahat dito guys. Meron po silang uh, serious offense and meron din pong less serious offense. Nakadepende po guys yung uh, classification of offense and penalties dun sa magagawa mo. Meron pong link dyan sa D M W po kung ano po yung mga ihahataw sa inyong parusa. Okay, basahin lang po natin yung ibang part guys para hindi po tumagal dito sa part na ito. Guys, tignan nyo. Ito. Serious offense are punishable by one year and one day to two years suspensions from participations in the Overseas Employment Program. So, meron kang one year to two years na suspension guys. So, paano na lang yung trabaho mo nun, di ba? So, automatic nun, deport, uh, deport ka na talaga. So, ito pa, ha? Basahin natin ito, yung D. I think marami ito. Guys, marami ito, hindi lang sa Canada, no? Marami ito sa ibang bansa. Basahin niyo itong letter D, guys, ha? Embezzlement of monies and or properties of a fellow worker entrusted for delivery to kin or relative in the Philippines. Guys, yung paggustay ng pera ng iba, I think maraming ganyan, guys, yung mga bubudulin ka, no? Yung hihiramin ka, tapos, syempre, wala naman kayong kasulatan na ginawa. So, syempre, ikaw magpapahiram ka kasi nasa ibang bansa naman kayo parehas. Hindi natin kilala kung sino yung taong uh, kinakausap natin. Hindi porket uh, fellow co- uh, co-worker natin is magkakitiwala ka na. So, pwede kang mangyari to guys, no, na uh, i-lustay yung pera mo. So, mahirap yan guys. Maraming uh, tayo mga kababayan na nakita natin ganyan na umabot pa sa pulis para lang ma-resolve yung mga ganitong kaso.
So, second guys, ito yung letter E, assaulting or commission of fraudulent act against fellow worker, the principal employer or any member of his or her family. So, alam naman natin guys na talagang uh, bawal na bawal guys talagang na makipag-away sa ibang bansa. Okay? At uh, talagang merong uh, matinding parusa para sa ating mga foreign workers pag nandiyan tayo sa ibang bansa. Dahil mahigpit po sila pagdating sa ganyang senaryo. So, yun po yung ating uh, pangatlong pinanotaryo. Basahin nyo na lang po yung ibang details dyan guys kasi marami po ito. So, uh, para at least meron din po kayong um, uh, meron po kayong information kung ano po ba yung mga pinapanotaryo natin. Mas maganda po talaga basahin po natin lahat. Okay? Para po at least meron po tayong idea. And guys, uh, ihabol natin itong mga to, itong mga kasama sa mga pinadala sa atin. Hindi man ito pinanotary pero required po talaga ito. Ito po yung employer slip. And yung pinaka-importante po sa mga female candidates, ito po yung uh, serum test or tinatawag nilang pregnancy test. Uh, required po ito, pumunta po kayo sa mga accredited clinic lang man po. Okay? And sabi nga po dito is four working days before departure. Okay? Dapat po may submit nyo na po ito kung positive kayo or negative. And ang susunod na naman po is yung exit clearance. Kailangan na kailangan po natin ito makuha dahil ito po ipapakita natin sa immigration na kompleto na po tayo ng requirements. Sasabihan naman po kayo ng agency, uh, I think four days before your flight, na pumunta na agad sa office nila para kunin lahat ng mga original documents nyo. Yun po yung exit clearance natin. Malinaw po. Guys, so natapos na natin pag-usapan regarding dito sa notaryo and exit clearance and other documents. Ngayon, pag-usapan naman natin, last but not the least, ang ating plane ticket. Sasabihin ko na po sa inyo guys kung magkano ang binayaran ng employer ko para lang po makapunta ako sa Canada dito po sa aking plane ticket lamang po. Ito po is one thousand two hundred nineteen U S D. Sa Canadian dollars naman po, ito po ay one thousand eight hundred fifty-eight point six seven. And meron pa po siyang kasamang taxes. Hindi ko po alam kung included na dito or ex- excluded po siya. And then, kayo na po ang bahalang mag-convert into currency dyan sa Pilipinas. Hindi ko po alam kung nasa forty something or forty point nine four. I-check nyo na lang po yung latest currency natin. So, believe po ako sa lahat ng employer dyan sa Canada dahil po gumagastos sila ng ganito kalaking pera para lang po makapunta tayo sa Canada. Kaya nga po guys, mas maganda talagang tapusin natin yung kontrata natin bago tayo lumipat. Kaya po merong mga marami tayong mga pinapanotaryo at pinipirmahan dito sa P O A A tsaka dito sa D M W dahil po sa mga ganito penalties and offense. Uh, lalo-lalo na po sa mga third country, yung mga nagko-cross country nga po. Hindi na po natin mapipigilan yan dahil po opportunity po nila yan, nandyan na po yan. Yun nga lang po is uh, pwede kasi tayong ma-abuse at hindi po maganda para sa atin ito guys. Marami po tayong mga kababayan na mga ganyang situation. So guys, kung nagustuhan nyo itong mga ganitong klaseng content, Don't forget to like and subscribe naman po para ma-update ko pa kayo sa mga susunod ko pa pong vlog. Kaya, see you on my next vlog. Peace!
밖엔 비가 오나 봐. 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지.